Magpapalit naman tayo ngayon ng bagong rewind, itong fan motor. Ito yung mga putol-putol. Sa mga nagtatanong kung pwede pa daw ba idugtong. Kung 4-3 na, hindi na po pwede. Ito yung isasalpak natin na bagong rewind. Bago natin ito isalpak, linisin muna natin yung bushing shafting. Saka natin lalagyan ulit ito ng ano, no? Ng langis. Yan. Yung WD-40, pangtanggal lang ng kalawang yon. Lalagyan din natin ng thermal fuse. Ito yung ilalagay natin. Ilalagay natin ito sa linya ng green, common. Ito yung common niya. Ang thermal fuse guys, kahit magkabaliktad yan, no? Walang problema. Lagyan din natin ng ano, insulator para safe. Dikit natin sa winding, no? Para in case mag-overheat yung motor, hindi basta-basta masisira. Thermal fuse yung unang masisira. Yan yung purpose ng thermal fuse, iwas sunog. Iwas sunog ng buhay, ika nga. Hindi raw bahay ang nakasalalay, buhay. So lagi nyo tatandaan yun guys, no?
Ngayon, hanapin naman natin yung speed 1, 2, and 3. Gamit tayo ng tester. So, ito yung speed number 1. Sunod naman natin itong speed number 2. Ito siya. So, i-connect natin sa color black. Lagi niyong tatandaan guys, pag mga ganitong bagong rewind, ang color coding yan, white, black, and red. Yung white is speed number 1, black speed number 2, and red is speed number 3. So, ito na. Sunod naman natin itong capacitor. Ang linya naman ng capacitor yung dalawang color yellow. Okay lang magkabaliktad yan guys, no? Pag mga ganitong bagong rewind, color coding na yan guys. Basta mag same color, automatic na yun na linya ng capacitor. So, testing natin. 1. Ayos naman. 2 and 3. Kabit natin itong LC para matesting talaga natin yung speed niya. Sa number 1 pa lang guys, makikita mo na na okay siya. So ayan, malakas siya guys. So ganun lang yung magpalit ng bagong rewind guys. Basta linisan mo lang yung bushing shafting. Like and share.